Ito na ata ang kakaiba at pinakamasarap na kaldereta na natikman ko. Ang kalderetang itik ng Bagong Ilog, Pasig. Na 40 years na sila na same recipe ng kalderetang itik. Bukod sa kalderetang itik, syempre may mga inihaw rin sila at yung pambato nila na dinakdakan. Pero ito talaga yung pinunta ko, itong kalderetang itik. Sa ganyang kalaki ba naman nilagayan, alam mo pang malakasan talaga yung pagkain nila. Buti na lang maaga yung punta ko dahil pag lunchtime super daming tao. So ito na yung kalderetang itik sa halagang 120 pesos. Pag kinain mo siya, hindi mo mamalayan na itik siya kasi parang beef kaldereta na rin siya. Yung lasa niya, hindi siya yung typical na kaldereta na nakakain mo. Iba yung timpla nila eh. Kaldereta na maanghang. Tapos may konting hint ng humba. Pero ang hirap talaga i-explain eh. Basta ang alam ko masarap siya. Tapos sobrang lambot ng itik. Ngayon gets ko na kung bakit dinadayo to. At laging maraming order. Hanggang ngayon iniisip ko pa rin yung pagkain to, hindi ako makamove on sa kalderetan to. Hindi ko talaga ma-explain yung lasa, basta alam ko masarap siya. Yun lang, try nyo na din. Follow for more!